Hello, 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 hello mga my dear Gemini. Kumusta po kayo mga my dear? Sana ay sa mga oras na ito ay nasa mabuti kang kalagayan or sitwasyon. Bago tayo mag-proceed sa ating reading mga my dear, gusto ko lang kunin itong pagkakataon na ito na magpasalamat sa uh, walang sawang suporta, sa mga pag-aabang, uh, sa mga abangers natin out there, sa pagbibigay mo my dear ng iyong unconditional love and support my dear from uh, since day one hanggang ngayon. Maraming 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 salamat po mga my dear Gemini from the bottom of my heart. Thank you, thank you so much po talaga. And doon sa mga napadaan lang, sa mga napasilip lang mga my dear, I hope na magustuhan mo itong reading natin at uh, makatulong sa iyo itong gagawin natin na reading. Okay. So once again mga my dear, ulitin ko lang na ang gagawin natin today ay uh, second half of June mga my dear Gemini. This is from June sixteen hanggang sa katapusan mga my dear, and this is a general reading. So munting paalala lamang mga my dear na ang gagawin natin ngayon ay general reading, pangkalahatan po ito. So hindi po ito one hundred percent na magre-resonate para sa ating lahat. So please mga my dear, lower your expectation pagdating po sa mga general reading. Okay. Let's go na tayo my dear. Karka, Karkarin, Karkalin. <laughs> Nahirapan ako mag-pronounce ng R. Okay, kinakain ko yung salita ko. Pasensya na mga my dear, may mga araw na ganyan na nahirapan ako magsalita ng R, nahirapan ako magsalita ng P, okay. So, so mga my dear, minsan yung V naman, yung V nagagawa akong B, B, V, ewan ko ba? Okay, so anyway mga my dear, pagpasensyahan nyo na ang inyong lingkod kasi talagang ganyan talaga ang aking uh, foot and mouth disease. Talagang <laughs> foot and mouth disease. Okay, ganyan talaga siya my dear. Okay. So let's go na tayo my dear. Last shuffle na ito, cut na natin into three. O, oh, di ba? Na-pronounce natin. May mga part talaga na nahihirapan ako. Siguro kasasabi ko na my dear, na my dear, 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 dear. Ayan na, oh. So let's go tayo my dear. Let's go, let's go, let's go, let's go. Gemini. So umpisahan natin sa pagkuha my dear ng energy mo. Posibleng maging energy mo ngayong second half of June. Okay. So, ano po ang posibleng maging energy ng ating mga my dear Gemini ngayong second half of June? Gemini, second half of June. Tingnan natin my dear. Okay, oops. Okay, I just need one card. Ito ang na ito ang nauna. Okay. We have here the energy of the Hierophant. Okay. Ang Hierophant, my dear, is uh, isa to sa parang uh, talagang nagre nagre ano daw? Ayan na naman tayo. Nagre-representative, representative, okay, simbolo, gano'n.
<laughs> Ano ba? Nilalaro ko na naman tong reading na ito. Okay. Um, this is a symbol, okay, my dear, talaga ng spiritual, okay, sa dito sa tarot. Kasi this is the, uh, parang sabihin natin na uh, pare, uh, ano pa ba ibang mga tawag sa iba't ibang mga religion, okay? Parang head siya ng religion, okay? Sa kahit anong religion yan, siya yan, okay? Pare, Santo Papa, Obispo, kung ano man yan, okay? Ministro, kung ano man ang gusto mo itawag sa kanya, whatever, okay? So ito, my dear, pag lumalabas to, nagkakaroon ka ng, ang nakukuha ko dito is nagkakaroon ka ng spiritual awakening sa mga araw na ito, my dear, okay? So, malalim to kasi more on spirit siya, my dear. So, may mga something na nangyayari sa iyo dyan, sa, sa loob ng iyong katawan, my dear Gemini, na posibleng hindi maipaliwanag, okay? Yung iba, uh, I can feel, okay, this is also, my dear, uh, energy ng pagsangguni sa isang tao, my dear, na may katungkulan, okay, or mataas. Pagkausap, my dear, sa isang tao na merong katungkulan, mataas ang katungkulan, okay, meron siyang, basta may, meron siyang parang power, okay, posibleng physical na power or yung literal na spiritual power, okay, parang kakausapin mo siya, pupuntahan mo siya, yun ang nakukuha ko dito. Baka naghahanap ka, my dear, ng tao na gano'n, na meron siyang power or meron siyang authority. It really doesn't matter kung physical man ito, na like lawyer, abogado, or uh, police, or kung ano man yan. Okay, kasi this is energy. Makikita mo yung dalawang tao dyan na naka, naka ano, nakatayo sa harapan niya, kumukonsulta sila kay Hierophant. Okay, kaya nasabi ko, my dear Gemini, na there's a tendency, my dear, na yung energy mo is gusto mong kumonsulta, gusto mong kumausap, okay? But so far, yung pinaka highlight o yung pinakamataas na energy na nasasagap ko sa card na yan is more on spiritual awakening. Kaso, my dear, nandun sa part, my dear, na parang yung iba parang hindi mo maintindihan, yung parang, parang masyado siyang blanco, okay? Parang ganon. Pero nagkakaroon ka ng mga spiritual awakening, okay? Ah, uh, konting technique lang, my dear. If just in case nagkakaroon ka ng, nagkakaroon ka ng ganito, nagkakaroon ka ng spiritual awakening, uh, maging very realistic ka, my dear. Kasi kaya minsan yung iba nagkakaroon ng problema sa spiritual awakening is because sila mismo kinokontra nila. Okay, yun lang yun. Huwag mong paglabanan, hayaan mo mag-go with the flow ka. Yung iba naman is nag-overthink sila. Ah, iniisip nila baka magmukha silang baliw kasi meron mga pumapasok sa kanila mga energy na parang kakaiba. Ayan. So, yung iba natatakot na ba, baka husgahan sila or something. Basta wag mo siyang masyadong paglabanan. Hindi naman ibig sabihin, my dear, na lumabas ka sa daan tapos magbahag ka na or something or ganyan or bigla ka nang mag, mag-bonfire dyan or something tapos magsasayaw-sayaw. Walang, walang ganon. Ibig sabihin, it's just more on, on, it's more on parang tanggapin mo siya, okay? So, medyo komplikado tong card na to, okay? Bilang opening card mo, bilang overall energy mo, my dear, sa second half of June, medyo komplikado talaga tong card na to, okay?
Yung pagsangguni sa medyo may katungkulan or something, medyo may papaliwanag pa natin yon. Pero yung inner awakening mo, medyo mahirap ipaliwanag yon kasi iba-iba tayo ng stage ng inner awakening. Okay. So, next card natin over here is, ano yung nire-release sa'yo, my dear Gemini, na energy ng second half of June, sixteen hanggang sa katapusan. Let me see. Gemini, eto daw. Sure natin na isa lang. Ayoko kumuha ng maraming card. Nakaka-overwhelm yung energy. Okay, so itong card na to is energy ng second half of June. We have the Devil. Uy! Talaga naman! The good and the, ano, ano ba yun? Good and the evil, okay? Tingnan mo, oh. This is good. This is evil, okay? So, ang second half of June, my dear Gemini, ay maglalabas ng ganitong energy, the Devil card, okay? Uh, I can feel, teka, pakiramdaman natin siya, tao, this, and nakikita mo to, my dear, okay? Kaya nga sinasabi ko sa'yo, my dear, tanggapin mo. Kasi minsan, itong si Devil, nagkukunwari ito, nagdi-disguise to. Di, ano siya, mapagkunwari, mapaglinlang. Minsan nasa loob ng circle ng friends mo, minsan nasa, nasa family mo, minsan nasa mga, sa asawa mo, sa, sa katrabaho mo, mapaglinlang yan siya, my dear. Ngayon, ang trabaho kasi ni Devil, ha, sa mga hindi lang nakakaalam, talagang ipapakita niya sa'yo yung, yung lahat ng maganda, talagang minsan papainlabing ka, minsan talagang i-close ka niya. Ang purpose kasi nun, my dear, is para pag na-discover mo na, my dear, na siya si Devil, hindi mo siya makat sa buhay mo. Nagets mo? Okay. So, it makes sense kung bakit ganito yung reading mo. Meron ka ditong Hierophant, Spiritual Awakening, and then the Devil. Okay? Nako-connect ba? Are you following, children? Comment down, comment down below, yes. <laughs> Okay? Are you listening? Ah, nako. Mm-mm. Okay. So, hindi maganda. Pina- nilalagyan ko lang ng konting light, nilalagyan ko lang ng konting positive na energy itong reading natin. Pero hindi maganda, my dear, na lumabas ang devil sa overall energy ng month. Hindi maganda yan. Kasi posibleng napakaraming distraction ngayong second half of uh, June. Posibleng magkaroon ka ng mga, makasagap ka ng mga negative na energy, okay? Kaya pala sinasabi dito, my dear, uh, may mga kakausapin ka na, posible naman na, ano, hindi, ang hirap mag-conclude eh. Uh, magkakaroon ka ng spiritual awakening, so posibleng gusto mong kumausap ng somebody na may connect, may kinalaman sa spiritual awakening, or posible naman, my dear, na baka meron talaga itong mga devil na energy na to ay talaga sumusobra na, na kinakailangan na talagang lapatan talaga ng, alam mo yun, corresponding na kaparusahan or something like that. Okay, demanda mo na or ipakulong mo na or something kasi nasosobrahan na, ganon. Okay, so tingnan natin, my dear, next card natin will be ano yung posibleng maging blockage, struggle ngayong second half of June.
Nakakasunod ba? Nakakasunod ba ang lahat? Okay. Tingnan natin. We have here the Empress. Okay. So, si Empress is puro major arcana, ha? Si Empress is energy of growth. Okay? Si Empress is more on growth. Sa usapin ng love, this is energy of pregnancy. Okay? So, uh, kung hindi, kung hindi ka, my dear, handa, okay? Nakakakuha ako ng energy ng mga uh, bagets-bagets, okay? Actually, hindi naman masyadong bagets. Siguro mga nasa edad ng mga seventeen, mga eighteen, nineteen, twenty, mga ganyan na edaran ba't day, okay? Be careful kayo, my dear, sa second half of June. Okay, yung mga bata-bata pa dyan, okay? Kasi there's a tendency na baka may pregnancy over here. Kasi si Empress is, lalo na pag hindi ka handa. Okay? Ah, actually, maski yung mga ano na, yung mga ano na natin, mga matured, okay? Isasama na rin natin dito kasi posible magkaroon ng pregnancy and posible, my dear, na yung makagawa noon ay posibleng um, hindi, hindi handa or immatured or devil energy or something like that. Okay. Um, blockage mo daw si Empress eh. So, isa yon. Isa yon. Uh, ingat ka sa sinabi ko. Dito, my dear, is more on growth, acceptance, maturity na wala sa'yo. Okay? Kasi si Empress, growth yan siya. Growth, maturity, okay, paulit-ulit na lang ako na sinasabi. Basta yun na siya. Okay, blockage mo yan ngayong second half of June kasi baka hindi pa, hindi mo, hindi nangyayari sa'yo to. Wala kang growth, uh, merong part sa'yo na hindi matured, um, denial, and at the same time, baka may mga mabuo ngayon na blockage talaga yun, my dear. No? Ma- ma- mabuntis ka or makabuntis ka, tapos hindi ka pa ready, ang dami mong pangarap sa buhay, oh, 'di ba? Wala na. Ang gagawin mo, my dear, is mag-uumpisa ka ng bumili ng diaper. Oh, ay hindi pala diaper muna. Pa-check up, yung mga ganyan, tapos pa-diaper, tapos hindi matatapos yan. Pa, pa-daycare, pa-elementary, meron tayong K to twelve, pa-high school, pa-college, wala na ang mga pangarap mo, darling. Wala na. Goodbye, Philippines na. Okay? Posible naman, my dear, na issue din to sa marriage. Okay? Issue sa marriage, issue sa, issue sa relationship. Ayan, you are dealing with a person, my dear, na immature, hindi nagsusustento, yung mga ganyan, my dear. Eh, pinapakita lang sa'yo yan, my dear, ngayong second half of June. Yung totoong kulay niya o yung totoong, um, kung sino talaga siya. Ganon. Siya talaga si Devil. Parang ganon. Okay? So, kaso ang problema, you, yung Empress ang blockage mo. So, parang siguro yung iba sa inyo talaga is nasa denial stage, okay? Ayaw tanggapin, di matanggap, di makapaniwala, ganyan, blah, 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 blah. Okay, so next card natin over here, mga my dear, is card ng nakaraan, okay?
Energy ng past, okay? Minsan bumabalik talaga, hindi talaga minsan, bumabalik talaga ako sa past. Bakit? Bakit ako bumabalik sa past? Kasi meron mga eksena ng past na uh, nakakaapekto sa atin ngayon. Okay, so lover's card, parang relationship talaga to, my dear. Okay, so nagmahal, okay. Nagmahal, na in love, okay. Puro major arcana, oh. My God, my dear, alam mo ba pag lumabas la major arcana, majority ng reading mo, ibig sabihin, mangyayari talaga to, super accurate. Okay, kasi major arcana to. Okay, so lover's card, okay? So, ang nakukuha ko dito, my dear, sa energy ng lover's card in the past is parang mabilisan na connection. Hindi masyado na pagplanuhan, hindi masyado na pag-usapan, and hindi ko naman, hindi naman ibig sabihin na past is, ano to, four years ago, six years ago, posible naman, my dear, na one week ago, two months ago, three months ago, basta past, okay? Basta behind na na energy. So, ano sinasabi ng the lovers natin over here? Connection na nabuo, my dear, na kumbaga parang hindi masyadong, hindi ninyo parehas kilala ang isa't isa. Parang ganun, yung parang hindi binigyan ng oras, hindi binigyan ng panahon na makilala ang bawat isa. Kaya siguro, as of this moment, naglalabasan na yung mga flaws and imperfection. Para kang bumili ng something sa tindahan, tapos nagustuhan mo lang, dinampot mo, tapos pagka-uwi mo sa bahay, doon mo na nakikita yung mga flaws and imperfection niya. Ganon. Na meron pala siyang pagka-devilish, okay? Nabili mo pala doon ay si Annabelle, no? Haunted doll pala siya, haunted doll, ganon. Okay. So, tingnan natin, my dear, anong spiritual message sa'yo ng ating mga spirit guide, okay? Anong message sa'yo ng ating mga spirit guide? We have here the Two of Pentacles, okay? So, this is more on balancing. Obvious naman, my dear. Okay. Matuto kang manimbangan. Piliin mo kung ano ang tama para sa'yo, kung ano ang makakabuti sa'yo, my dear, because this is the Two of Pentacles. Kung sa usapin ng financial, of course, balancein mo rin. Lahat, my dear, ng aspect, uh, air, water, fire, emotion, tuba, chenis, eklaboom, no? Balancein mo yan, my dear, sa second half of June, okay? Very obvious naman, my dear, okay? Kasi sinasabi dito, my dear, I'm also receiving sa card na to, na magpapaulit-ulit lang yan. Okay? Paulit-ulit lang yan. Basta, i-analyze mo, my dear, sa second half of June, yung mga bagay na parang pakiramdam mo paulit-ulit, hindi na nagbabago, repeated cycle. Kasi ganyan ang trabaho ni Devil. Paulit-ulit lang yan siya, my dear, para siyang sirang plaka. Ganon. Okay. Kunyari, naghiwalay din kayo ngayon or wala na, gagawin niya lang ulit yan sa ibang tao. Paulit-ulit yan. Same rotation lang yan siya. May pattern kasi yan sinusundan si Devil. Eh. Paulit-ulit lang yan. So, kung pinapasok mo naman siya, my dear, sa buhay mo, paulit-ulit lang yan siya. Wala. Para siya sirang plaka. Hindi siya papasok sa mga panibagong uh, doors or something. Kasi ang pinaka-goal niya, adject, adject, ano daw, adjective ni Devil is yung sirain ka. Yung ganon. Yun lang yun. Okay. So, let's go tayo, my dear. Last card, mga my dear. Energy ng future. Yes, I know, habang ginagawa ko to, my dear, hindi pa second half of June. Etong card na to is Normally, nagre-resonate to three months or minsan next year. Ganon. three months, pinaka-early is three months, pinakamatagal is next year. Kunyari, ano ngayon? July, August, September, mga around October, posible ito mag-resonate. Kung hindi na mag-resonate ng October, posibleng October, November, December, January next year. Okay. So, tingnan natin, my dear, pasilip sa mga parating sa hinaharap para sa ating mga my dear Gemini. Let me see. The Six of Pentacles, balancing pa rin. Okay? So, I think, my dear, um, teka lang ha. Spiritual Awakening, Six of Pentacles, okay. Magtatagal to. Although sinasabi ko naman sa'yo, my dear, na accept mo na, tanggapin mo na, mag-decide ka na, yung mga ganun. Pero there's a tendency sinasabi ng card na to na posibleng magtagal to ng, yun nga, sinabi ko, hanggang October or hanggang next year. Ibig sabihin, mag-i-stay ka dito sa ganitong sitwasyon, hindi mo siya ikakat, pananatiliin mo siya sa buhay mo, magdi-denial ka, hindi ka magkakaroon ng awakening, so on and so forth. Okay? Just in case meron mga problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal, ayan, todo budget ka talaga dito, todo balance ka, my dear. I can feel, my dear, uh, na in the near future, medyo nabab-, medyo nakokontrol mo naman na siya na very, very slight kung sino yung mga bibigyan mo ng pagmamahal, bibigyan mo ng, ng pera, pero I think parang nandun pa rin talaga siya, hindi ka kaagad makakapag-detach or makakaalis, my dear, sa energy ni Devil. Okay, so hindi maganda yan. Bottom deck of the card is the energy of the Justice. My dear, pakulong mo na kaya. <laughs> Kung meron nakagawa sa'yo ng hindi maganda, ipakulong mo na kasi justice to, my dear. Yun lang ang sasabihin ko sa reading na to, my dear, ha. Minsan kasi talaga pinapakita na talaga sa atin, my dear, yung mga bagay na parang sisira sa buhay natin. Pero minsan dahil mahal nga natin, dahil importante nga sa atin yung tao na yon o yung energy na yon, hindi tayo talaga makagawa ng desisyon, okay? Pero so far, my dear, sa energy ng justice over here, kaya mo siyang ilagyan ng tuldok ngayon. Second half of June. Pero for some of you na nasa area pa rin ng denial, walang energy ng, ng um, acceptance, okay? Posibleng magtagal to, my dear, ng hanggang matapos tong taon na to, sabihin na lang natin, my dear. Pero sinasabi ng card dito, my dear, na kaya mo tong tuldukan ngayong second half of June. Once again, nabanggit ko dito yung ano ha, yung pagbubuntis, okay? So, just in case mabuo to, uh, just in case mabuo to, merong mangyari talaga, posible maging sakit, sakit. Baby is a blessing, okay? Correct me. Eh, ano lang ha, disclaimer ko lang to, baka sabihin nyo, hindi ko gusto ng baby. Baby is a blessing. Napakagandang biyaya ng ating buong may kapal ang baby, pero ang pagkakaroon po ng baby or ng anak ay napakalaking responsibilidad. So kung hindi ka ready, ay nako, talagang malaking ano yan, malaking problema yan, okay? So nab- nabanggit ko hanggang next year, di ba? So tingnan natin ilang buwan ba bago ano, ah, uh, June. June, July, August, September, October, November, December, January, February, March. O, kita mo, nine months mong dadalhin sa sinapupunan mo yan, darling. Okay. So, aabot nga talaga ng next year kung mag-resonate na baby. Okay, ang mangyari. Okay, but, um, ayoko na nga. Pagod na ako. <laughs> So, mga my dear Gemini, ito ang iyong reading para sa iyong second half of June. Somehow, mga my dear Gemini, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment po sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is R J, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye. Thank you, my dear. Salamat po.